Kaya mo yan, Cherry. Ate Cherry!
Sabi ko, sampu lang tayo nun. Tapos tatlong pila pa. Pero ngayon, tignan mo, ang dami nagmamahal sa'yo.
Una ka pa magpunas ng luha.
Parang tanga. Parang tanga. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Magaling ka. Di ba yung nag, nag-ano ka dati, pinag-acting-acting ka. Sabi ko sa'yo, di ba? Mag-artista ka kaya? Sabi mo, ayaw mo. Pero magaling ka, kumakanta ka, may boses ka. Basta tiwala ka lang sa ano mo, talent mo. Kasi marami kami nagtitiwala sa'yo. Alam mo yun, sabi ko nga sa'yo, sabi ko kahit paulit-ulit ko sa'yo, wala namang
So guys, napanood nyo ba ang video kung bakit naiyak si Dustin kahapon sa meet and greet niya with his so solid uh, fans? Kasi nga yung si ate talaga na nagsalita ay talagang hindi pa sikat itong si Dustin, parang hindi pa nag-uumpisa, sampu lang sila, ay nandoon na kay Dustin, sabi ni ate. Kaya naiyak talaga si Dustin sa mga sinabi ni ate sa kanya. So matagal na silang magkakilala ni Dustin at taga-suporta talaga siya ni Dustin bago pa ito pumasok ng P B B. Diba sabi nga ni Dustin, dati sampu lang yung fans niya, yung mga nakasu- nakasuporta sa kanya, pero ngayon hindi siya makapaniwala na more than marami na talaga ang sumuporta sa kanya. Kaya yun, naiyak talaga si Dustin sa mga sinabi ni ate, pati yung mga fans. Kaya naging emotional pala kahapon si Dustin kasi yung mga solid niya na sampu dati ay nandoon talaga sa meet and greet niya. Kaya parang memorable yung pagkikita nila kahapon, diba? Kaya pati pamilya ni Dustin ay naiyak din sa mga nagawa ng mga solid fans niya. Kasi ngayon nga si Dustin ay may lesbian na, yung fandom nilang dalawa ni Bianca. Pero kasabi nga ni ate, kahit anong mangyari, nandoon pa din siya kay Dustin, susuportahan niya kahit hindi na daw mag-showbiz itong si Dustin. Parang yun ang narinig ko. Correct me if I am wrong, di ba guys? Kaya, ay nako, basta may secret daw nalalabas ngayong Thursday. Collaboration na naman ng G M A at A B S. Ito ay teleserye. So may balita na kasama daw ang mga P B B housemates. So sana kasama si Dustin, si Bianca sa teleserye na yan. Kaya abangan natin yan sa Thursday. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!